Nagbahagi ang basketball player na si Kobe Paras ng larawan ng Kapuso aktres na si Kyline Alcantara. Sa kanyang IG story, nirepost ni Kobe ang post ni Kyline sa Instagram na may caption, "Good morning, magugunitang, kamakailan lang ay naging usap-usapan sa social media sina Kyline at Kobe matapos mapansin ng mga eagle-eyed netizens ang pagkakatulad sa mga larawan na ibinahagi ng Kapuso actress at ng basketball player sa Instagram. Ibinahagi ng basketball player ang isang larawan sa kanyang Instagram story na nagpapakitang nasa isang restaurant siya. Kumuha siya ng litrato ng mga chef na nakatayo sa kitchen area. Pagkatapos, sa kamakailang serye ng mga larawan ni Kyline na ibinahagi niya sa social media platform, makikita na isa sa mga ito ay nagpakita na siya ay nasa isang restaurant na may similarity sa ibinahagi ni Kobe. Ibinahagi rin ng aktres ang mga pagkaing inilagay niya sa isang mesa na tila kahawig ng mesa sa larawan ng basketball player. Komento ng isang IG user, "Hala, are you with Kobe?" Sagot ng isa, "I think so, pareho sila nag-story ng nasa helmet." May fan pang nanukso, "Wow, mukhang may nagpapa-inspire ngayon kay Kai." Tugon naman ng isang netizen, "Yes, feeling ko, hahaha." Kung matatandaan, si Kobe ay dating nakarelasyon si Erica Poturnak, ang anak ng batikang aktres na si Ina Raymundo. Kumalat ang mga chismis na nag-uugnay sa kanila noong 2022 nang lumabas online ang kanilang sweet photos. Gayunpaman, ilang buwan pagkatapos kumalat ang chismis sa pakikipag-date, lumabas ang mga haka-haka na naghiwalay sila. Sa huli, kinumpirma ni Ina na naghiwalay na ang kanyang anak at ang anak ng komedyanteng si Benjie Paras at ibinunyag niya ang dahilan nito. Si Kyline naman ay nalink sa kanyang on-screen partner na si Mavy Legaspi. Sa kanilang closeness, hindi napigilan ng mga fans na asahan ang espesyal na relasyon nila sa likod ng camera. Pero nabalot ito ng kontrobersya matapos kumalat ang chikang naghiwalay na ang dalawa. Matatanda ang ilang buwan din naging usap-usapan noong nakaraang taon sina Carmina, Mavy at Kyline tungkol sa controversial breakup nina Mavy at Kyline. Nag-aabang rin ang mga fans nina Mavy at Kyline sa magiging pahayag nila tungkol sa kanilang paghihiwalay. Ngunit hanggang ngayon kasi ay tikom pa rin ang bibig ng dating magka-love team kung ano talaga ang naging dahilan ng kanilang controversial breakup. Ipinagtanggol naman ng kambal na sina Mavy at Cassie ang ina, na si Carmina Villarroel, sa mga bashers na iniuugnay sa hiwalayan ang mga Instagram post ni Carmina. Anila, mahilig lang talaga mag-share ng Bible verses at quotes ang ina at wala itong pinatutungkulan.